Damian Lillard playoff mode, binaboy lang ang depensa, tinuruan nga ng leksyon si Haliburton, hiningal tuloy. Hype nga si Giannis sa nangyari, kabado naman ng Pacers team at syempre hindi mawawalang away ng dalawang koponan. First playoff game ni Tyrese Haliburton at ng Young Pacers team, kakaharapin ang tested at veteranong playoff team na Milwaukee Bucks. No Giannis this game dahil sa injury, abay start na agad tayo in the first quarter. Damian Lillard naka-Dame time agad sa umpisa pa lang, 10 points na agad out of the first 14 points ng kanyang team, early playoff mode. Pero ang Pacers may answer naman agad sa pamamagitan nga ng kanilang team effort at medyo slow pace nga ang kanilang opensa dito. Pero hindi pa rin pala tapos at kontento si Damian Lillard at talagang lock in nga, 6 more points ang ginawa. Pero ang second unit naman ng Pacers ang sumasagot dito kay Damian Lillard, they are coming through sa opensa. Pero nabuhay na rin ang second unit dito ng Milwaukee Bucks nang dahil nga sa mga assist ni Damian Lillard, back-to-back 3-pointers, hype nga si Giannis pagtapos niyan. Then tinapos pa nga ni Lillard ang quarter sa buzzer beater step back 3-pointer, grabbing 19 points in the first quarter nga siya, 30-21 ang lamang nila. Second quarter naman natin na by Bobby Portis Jr. pinangunahan ng Milwaukee Bucks sa pag-arangkada sa first minutes natin kung saan umangat na nga sila by 15 points na nagresulta ng timeout para sa Indiana. Pero walang epekto ang timeout dahil patuloy pa din ang Bucks sa paglayo dito sa mga dayo at hanggang sa umabot na nga sa 20 points ang kanilang kalamangan. Tapos pagbalik pa ni Damian Lillard, back-to-back 3-pointers agad ang binigay sa depensa ng Indiana Pacers at talagang parang kabado nga sa pag-uumpisa itong ang mga batang Pacers player nang dahil kahit wide open 3-pointers ay hindi nga nila maipasok. Big block pang ginawa dito ni Lopez. At talagang hindi lang basta take over mode si Lillard dito, naka-insane mode na nga yata mga idol, unconscious, as score lang ng score at sobrang hype tuloy siya pagtapos binaboy lang ang depensa. Hinihingal nga si Tyrese Haliburton dito. 35 points after the first half si Damian Lillard, ang buong Pacers team may 42 points naman, 69-42 Milwaukee leads. At sa ating third quarter, abay ang Pacers finally umayos ng kanilang paglalaro at actually medyo nakadikit nga sila dito sa home team at dahil nga yan sa maganda na ang takbo ng kanilang opensa at talagang nagpipisikala na nga dito, mag-aaway pa ang dalawang team. At talagang sumusubok nga dito ang Indiana Pacers na pababain pa ang kalamangan neto ngang Milwaukee Bucks, pero hindi na nga nila ito matapyas pa nang dahil sumasagot na nga sa kanila ang team ng Milwaukee at medyo gumanda-ganda na rin ang kanilang depensa. Kaya naman may 19 pa rin kalamangan ng home team dito na nagresulta ng pag-timeout nito nga Indiana Pacers. Pero sa last minutes nga natin ay dito nga nagpakawala ng run ng Pacers, nababa nila sa 12, 83-71 after 3 quarters. Abay para nga sa ating fourth quarter, ang second unit ng Milwaukee Bucks coming through. Bumawi nga dito sa Indiana Pacers at ginawa muling 20 Ang kanilang kalamangan ng dahil sa kanilang magandang ball movement. Na hype tuloy si Damian Lillard matapos niya na timeout ang Pacers. At hanggang sa nanlamig na nga muli ang shooting dito ng Indiana Pacers, hindi na sila makashoot. And actually gumanda ang kanilang depensa kay Lillard, kanilang dinodouble team. Pero ang problema talaga nila, opensa, hindi na nakahabol. Olats sa Game 1.